So, kailangan kung tayo maglilinis sa bahay natin, kailangan masaya tayo kasi dalang exercise yan. Ayan. So, masayaw-sayaw ako dyan, kaya lang tinanggal ko ang sound. Nang dahil nga kami aalis, kaya nag-retouch ang Nanay Jenny. Kunting lipstick lang, okay na yan. Ang importante na komportable tayo sa ating suot, sa ating looking, no? Kahit nanay na tayo, huwag natin kalimutan ang ating sarili. Hindi para doon sa ibang tao, kundi para sa ating sarili.
Mag-guesting ako ngayon, mga kananay, kakanta ako sa church nila ni Tim ng solo.
So mga kananay, meron akong bayabas atuog tindahan. Kay bibili ako ng pork. May pork ako sa freezer pero marami man yun, yung kunti lang. Kasi i-defrost pa kasi pag marami. So tara na. Ayan. Oops, hala. Ah, na-overestimate ako, mga kananay. Na-underestimate ko ang ano ko. Ang distance ko. Malapit lang naman. Kaya hala, sige. Ganito ang buhay sa abroad. Kala lang nila easy. Lahat dito matutunan mo. Matutunan mong magbayad ng utang. <laughs> Kung sa Pilipinas hindi ka nagbayad ng utang, dito magbayad ka. So karon, di anata na abot na ta, mga nanay. Ako orang gi-magic. Niingon ra ko Darna, abot na. O sige. Pasok tayo sa tindahan. Ganito ang life dito. Unya, dagan ta dito sa baligyanan o karne. Puniton dayon nato. Puniton tapos mudagan pa ingon sa gawas, way bayad-bayad. <laughs> Joke lang. Joke lang. Human na. Dali ra kaayo, no. So uli na ta kay magluto na ta og pork sinigang sa bayabas. Parang hindi masayang yung bayabas na binili ko. So di ara ang akong pork chop. Ang ipalit, no? So butangan ako tubig. Niya di ara po ang akong bayabas. So hiwain ko muna ang aking bayabas, parang madali siyang ang bango. Ang bango, natatakam ako. Parang sarap na kainin. So habang pinakuluan ko ang aking meat, no? Ang aking pork. Iano ko muna ito. Pakuluan ko rin siya dito kasi yung katas nito ang gagamitin ko, yung sabaw niya. Maghiwa ako ng aking, uy, mga hulog na, mga nanay. Alam niyo, marami akong taparan. Pero ewan ko kung bakit ito ang ginamit ko. Hindi ko alam. Basta yun lang. Tiningnan ko, ito ang pinakamadali. Ah, yun na yun. Period. <laughs> Nagmadali ako, mga nanay, kasi nga susunduin ko pa yung anak ko.
Ay. Marami akong taparan doon, mga kananay. Magaganda naman. Yung kasing ganda ko ba? Ah, suko na po mga baser na to ron. Mga baser na to ngarang ko kagwapa. Sawayon po ta. Unya ang dagway po nila sa nanaway. Agoy, Ginoo ko. Parehara po mi. <laughs> Alright. So ito yung sobra sa pork chop, ilagay ko sa freezer, no? Tapos, gagawa ko ng pansit, panghalo ng pansit, o, di ba? So ang gagawin ko dito, pinapakuluan ko muna ito. Pagkatapos, hugasan ko. Ayan. Pagkatapos, bagong tubig niya. Parang malinis talaga ba? Ito na. Nahugasan na siya ulit. Lagay ko dito. At yung pinakulo ko na dito, mga kananay, ito yung, ito bayabas. Lagay ko na siya dito. O, di ba? At saka ito, ilagay ko na lahat yan. O, di ba? Tapos, mamaya, higop-higop na lang tayo sabaw. <laughs> Tapos, dagdagan ko rin ng tubig, mainit na tubig, no? O, tapos, pakuluin yan siya. Timplahan. Ah, wala, tao na! <laughs> So, ngayon, natapos na, no? So, wala talaga tong gulay kasi wala akong kangkong, wala lahat, no? So, para lang hindi masayang ang aking bayabas. So, subukan na natin nung kainin. Walang gulay, mga nanay, kasi nga wala nga ako. Pwede naman pichay. Ayaw ko. So, ito lang. Basta plain lang siya. Kayang-kaya natin ito. <laughs> Malambot na yung karne. Sana may patis. First time. Masarap na rin, mga kananay, kahit walang gulay. Pero mas masarap talaga itong may kangkong. Sitaw. So, dito sa Amerika, wag na mag-inarte. Lami man! Oy. Lami! Nya, ang karne nako, grabe kalambot. Wow. Hello everyone! Kumusta sa inyong lahat? Mga nanay, kain tayo! Nagluto ako ng lauoy, malunggay, at saka kalabasa, at nilagyan ko ng talong. Kalimutan kong lagyan ng sitaw, mga kananay, pero okay lang. At saka maraming sibuyas. At saka higit sa lahat, meron tayo nito. Oh, Turagsoy ang timplada mo. <laughs> Ayan, mga nanay, at kunti lang yung rice natin, mga nanay, kay baka Baka mag-wild yung tiyan natin. Sobrang rice. Sige, higop tayo. Lami. Lami kaayo. Nanay. Pinaipagmamalaki ko talaga tong ulam na ito. Yun ang kinalakihang ulam na pinakamasarap na ulam sa probinsya. Pag wala tayong pambili ng ano, pambili ng karne. Minsan lang kami makakarne. Yummy! Makatirik sa mata. Uy. Lami ang mga nanay, uy. Labo kaayong kalbasa. Grabe ka crunchy.
Pamamagitan ng ating pagsisipag, mga kananay, dito tayo makakain ng preskong gulay. Yan. Linisin ko na ito, mga nanay, kasi makalihira ang mga malunggay nito kasi yung mga followers ko, mga kaibigan ko na ngayon dito sa Amerika, ay pupunta yan sila dito. <laughs> Hindi pa ako nakapagtanim, mga kananay, pero mayroon na tayong kontak. <laughs> Iba si Nanay Genive, mga nanay, no? O, ganun po talaga tayo. Masaya naman magkapagbigay, mga kananay, uy. Lalo na from the bottom of your heart talaga. Kasi be proud yourself. I'm proud. Kaya ngayon pa lang magbungkal na ako. <laughs> Ay, sana maraming ano dito kasi dito doong nakaano yung mga alugbati ko. Mas sana marami pang tumubong alugbati. Pero ilihira ko dito yung mga malunggay ko. Kasi dito, walang tubig pag umuulan. Hindi siya natubigan. O, di ba? Kaya sipag at tiyaga ang kailangan para makakain ng presko. Huwag reklamo ng reklamo sa buhay natin. Kailangan kumayod. Kung puro reklamo, wala sa gawa, wala talaga yan. So bago magreklamo, gumawa muna <laughs> para may makain. O di ba, mga kananay, tama naman. Di ba? <laughs> Ayan. Guna pa more. Ito yung tinatawag sa amin, mga kananay, na guna. Guna, guna. Gunahin. <laughs>